Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I'm Chad and I will be your guide. Bibigyan kita ng statistics regarding sa Decreto Flussi 2023 mula sa kung ilan ng mga applications ang nagawa doon pala ang sa precompilazione at sa kung ilang applications din ang naisubmit doon naman sa schedule na click day ng December 2 at saka December 4. That way, malalaman mo more or less ang iyong chances kung ikaw ay makakasama doon sa mga maaprubahan at mabibigyan ng nulla osta. Alamin din natin kung magkano ga, ilang milyong euro ga ang inaasahan na pera na papasok sa gobyerno dahil dito sa Decreto Flussi, specifically sa lavoro domestico palaang. Alamin natin ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Simulan natin sa pagre-review muna tungkol sa quota para sa Decreto Flussi. Hindi ga ang Decreto Flussi ngayon ay nakaplano, nakaprograma para sa susunod na 3 taon. Kaya nga ang tawag ay Decreto Flussi Triennale dahil nga ang cover na taon ay 2023, 2024 at saka 2025. Para sa 2023, ang quota ay 136,000. Sa 2024 naman, 151,000. Tapos, sa 2025, ang quota naman ay up to 165,000. Bali, ang total niyan ay 452,000. Included na ang lahat ng mga sectors. Ari naman ang pagkakahati-hati kada taon at saka kada work sector. Makikita mo dyan sa table na iyan. Ang para sa lavoro domestico, kasama diyan ang mga colf, badante, babysitter, ang nakaset na quota ay 9,500. Tapos ay ang lavoro domestico, yung mga colf, badante, babysitter, kasama doon sa sektor na tinatawag na assistenza familiare e socio-sanitaria. Ngayon naman ay regarding naman sa precompilazione ng domanda online. Yan ang ating pag-uusapan. Di yan ay nagsimula last October 30. Tapos nagsara ang precompilazione online noong November 26, 2023. During that period, sabi ng Ministero dell'Interno, ang precompilazione na nai-insert ay umabot ng 607,904 na applications. Sobra-sobra yan doon sa nakaset na quota para sa 2023, gaya ng ating nabanggit kanina, 136,000 laang. Para doon sa sektor na assistenza familiare e socio-sanitaria na kung saan ay diyan kasama ang mga colf, badante, babysitter, umabot ng 86,074 ang precompilazione. Samantalang, alam natin, gaya ng ating nabanggit na dati pa, tsaka kanina din sinabi natin na ang quota para sa lavoro domestico ay 9,500 laang. Fast forward na tayo ngayon dahil alam natin na nagsimula na yung click day. Diga December 2, alas 9 ng umaga, nagsimula yung click day para doon sa lavoro non stagionale. Tapos ay alas 9 din ng umaga, December 4 naman, Nagsimula naman ang click day para doon sa mga lavoro domestico, doon sa mga colf badanti babysitter, dahil nga nang kasama sila doon sa sektor na assistenza familiare e socio-sanitaria. Samantalang sa darating naman na December 12, yan naman ang click day para sa lavoro stagionale. Habang ginagawa ko ang video are, ang basehan natin ay yung press release na inilabas ng Ministero dell'Interno. Yan ang ating pagbabasihan ng mga info ng mga numbers na babanggitin ko sa iyo, raga. Dated December 5, 2023 ang report na iyan at ang last na update ay 5:58 p.m. Yan ay nakalagay doon sa kanilang official na website. Sabi diyan, ang total na applications na nai-present, na isubmit doon sa click day ng December 2 at saka December 4 ay umabot na ng 320,000. Kaya malaki talaga ang posibilidad na habang ginagawa ko ang vlog na rin, yan ay tumataas pa, nadadagdagan pa ang bilang na yan. Remind lang ulit kita, raga, na ang total na quota na nakaset para sa lavoro non stagionale para sa Decreto Flussi 2023 ay 52,770 laang. Sabi pa ni Ministero dell'Interno noong December 4, 2023, nagsimula na yung click day para sa assistenza familiare e socio-sanitaria, kasama nga diyan yung mga colf badanti babysitter. Doon pala ang sa first 4 minutes na nag-start yung click day, umabot na ng 11,363 ang mga applications na naipasok. Samantalang ang quota nga laang ay 9,500. As of December 5, nang yan ay i-post sa kanilang website, yung Ministero dell'Interno, ay umabot na yung total na nasend na applications para sa mga colf badanti babysitter sa lavoro domestico ng 76,711. Bale yan ay mahigit 8 times na nung nakaset na quota na 9,500. Reminder lang ulit ha, lahat ng mga applications ay pwede pa rin isubmit until December 31, 2023 para sa Decreto Flussi 2023 sa lahat ng mga sectors na kasama. Kung sakali ng application ay hindi makapasok doon sa quota base doon sa chronological order, makikita nung employer doon sa screen ang aviso na la pratica risulta al momento non in quota. Para naman doon sa iba na nagtatanong at hanggang ngayon ay nalilito pa rin ang schedule ng click day para sa Decreto Flussi 2024 ay nakaschedule sa February 5, February 7 at saka February 12, 2024. At until matatapos until December 31, 2024. Ang schedule ng click day para sa lavoro domestico, para doon sa mga colf badanti babysitter para sa Decreto Flussi 2024, yan ay specifically sa February 7, 2024, alas 9 din ng umaga. Uulitin lang natin, raga, na ang quota pa din para sa 2024 maging sa 2025 para sa colf badanti babysitter sa lavoro domestico ay nananatili pa rin na 9,500.
Dahil sa Decreto Flussi, expected na magge-generate at magpapasok iyan ng pera sa gobyerno. Bukod pa doon sa binili na marca da bollo, para ikaw ay makapag-apply, meron ding papasok na pera sa kaban ng gobyerno dahil mayroong mga babayaran na contributi fiscali at saka previdenziali. As per estimate, dyan pala ang sa lavoro domestico, dyan sa mga colf, badante, babysitter, ay inaasahan na na around 16 million euros ang pera na papasok sa gobyerno dahil mayroong mga tax at saka social security contributions na dapat na babayaran. Kaya nga mayroong punto yung sinasabi ng iba na isa yan sa mga dahilan kung bakit mayroong Decreto Flussi kada taon. Diga ang quota para sa colf, badante, babysitter sa lavoro domestico ay 9,500. Tapos kailangan na ang minimum na susweldohin ay 503.27 euros kada buwan. Kaya base doon sa annual report ng association na Domina, sabi nila doon na ang potential revenue na maaaring makuha ng gobyerno ay 16 million euros. Tapos di ka, gaya ng ating alam, nabanggit na natin na ang Decreto Flussi ay 3 taon yan, nakaprograma na. Kaya ibig sabihin, kung 16 million euros kada taon, diyan pala ang sa lavoro domestico, kikita na, meron ng pera na papasok sa gobyerno para sa 3 taon na aabot ng 48 million euros. Yan ay sa lavoro domestico palaang. O raga, umaasa ako na nakatulong sa iyo at naging malinaw sa iyo ang content ng vlog na are. Maraming salamat sa panonood mo, sa patuloy na pagsuporta mo. Baka sakali hanggang ngayon na hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, hit mo na rin yung bell, play mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong mo sa akin, Raga, kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!